Hey, good day mga brad, no? Today, pakita ko sa inyo kung ano ang remedyo kapag yung original na mga rayos nyo, eh, wala kayong makita, no? Yung original na haba, mula dulo hanggang dulo. No? Wala kayong makita at ang available lang sa bike shop either mahaba ng konti or maiksi ng konti. I suggest kung sakasakali, kung load bearing yan, kunin nyo yung mahaba ng konti. So, ito yung original na nanggaling dyan, no? Kaso yung iba kasi putol na yun. Yun. No? Putol-putol na iba. Ayun na lang natirang goods. To. Yan. So, ang ginawa natin, bumili lang tayo sa bike shop ng medyo mahaba. So, ang haba niya ay, yun, mahaba lang siya ng ganyan. Yan. Focus natin. Yan, mahaba lang siya ng ganun, no? From the original. Yan, mahaba siya ng ganyan, no? So, ang ginawa nating diskarte, imbis na 3 cross, ang 3 cross lacing pattern, ang ginawa natin, 4 lacing pattern, no? 4 nag-cross na, pero hindi naka-cross sa huling-huli. 4 na lacing pattern. Okay, pakita natin, no? Paano diskarte. Basta yung from the usual, yung tatlo, no? Tatlong kinokross na alternate from innies to outies, no? Imbis na naka-cross doon sa outer na huling-huli, hindi na siya naka-cross, no? Yan, hindi na siya naka-cross. Nakarekta na lang, no? Okay. Ito kasing type na hub na to, disukbit. Yung tinatawag na disukbit. Yan, lagay mo lang na ganun, ito yung ulo, lagay mo lang na ganun, tapos yun, hihilahin mo lang doon papunta sa opposite direction. Kaya ang bilis lang magpalit ng putol na rayos. Yan, mga gawang Japan. Hindi ka pahihirapan. <laughs> Well, anyway, ito, balik tayo doon sa topic. Ang ginawa rito, dahil to compensate nyo nga yung konting haba na ganun, no? Yung haba na ganun, sobra. Ang ginawa na lang doon, imbis na 3 cross lacing pattern, ang ginawa, apat na lang na pag-cross pero hindi naka-cross sa dulo, no? Hindi naka-cross. So, umpisa natin. Ito yung isa, kunyari, ito yung isang gagawin nating parang pambilang, no? So, ilan ang kinrosan niya, no? Ito. Yan, ilan ang kinrosan niya? Unang-una, yun, isa. Ito yun. Yun yun. Yung ulo nun, ito siya. So, nag-cross pa rin siya ron. So, considered as na-i-cross sa kanya yon. Ano yung susunod? No? Ang susunod, ito yon. Ito yung susunod na pagkakross na nasa ulo nun, na yun. So, pangalawa. So, 1, 2. Ito yung susunod. No? Saan ulo niyan? Ang ulo niyan, ayun. Ito. Yun ang ulo niyan. Ayun, no? So, 1, 2, 3. Ayun yung ulo niya. Ayun.
Tapos syempre, hindi na nagkatapos doon. 1, 2, 3. Ito yung 4. Ano, nasaan ang ulo niya? Ayun. Yun ang ulo. So, bilangan natin. 1, 2, 3, 4. Pero hindi naka-cross. No? Hindi naka-cross. Yan. Ganyan na naging diskarte. No? Pero matibay pa rin yung mga ganyan. Okay? Yun lang po. Maraming salamat.